Ang pagiging marupok ay hindi dapat ikahiya. Ito ay patunay na ikaw ay isang nilalang na may kakayahang magmahal, masaktan, mangarap, at madurog. Ngunit sa mundong puno ng pressure, comparison, at emotional burnout, kailangang matutunan natin kung paanong ang marupok ay pwedeng maging matatag, hindi sa pamamagitan ng pagtigas ng puso, kundi sa pagsasanay ng isip. Dito pumapasok ang Stoicism, isang pilosopiya na nagtuturo hindi kung paano mawala ang sakit, kundi kung paano ito harapin. Ang Stoic ay hindi takot sa emosyon. Hindi niya kinakalaban ang kanyang nararamdaman, bagkus, kinikilala niya ito bilang bahagi ng kanyang pagkatao, ngunit hindi siya nagpapadala rito. Tulad ng isang kapitan sa gitna ng bagyo, nananatiling nakatayo ang Stoic hindi dahil hindi siya natatakot, kundi dahil alam niyang ang takot ay lilipas, at siya ay mananatili. Sa panahon ng mga matitinding emosyon, breakup, pagkabigo sa trabaho, o pagkakautang, ang Stoic ay hindi nagpapanik. Hindi siya nagtuturo ng pag-iwas, kundi ng pagtanggap. Ano ang kontrolado ko? Tanong niya sa sarili. At kung hindi ito kontrolado, hindi niya ito inaaksayahan ng lakas. Dahil ang tunay na lakas ay hindi pagsigaw, kundi ang tahimik na kakayahang huminga, mag-isip, at lumakad paurong man o pasulong, basta may direksyon. Madalas nating marinig na mag-move on ka na, iwas drama, o bitter ka lang. Pero hindi ganyan ang Stoic. Hindi nito minamaliit ang sakit, pinapahalagahan nito ang karanasan. Ngunit sa kabila ng lalim ng damdamin, ang Stoic ay hindi nagpapakatali. Kapag iniwan ka, hindi mo kailangang ipagsigawan sa buong mundo na okay ka. Hindi mo rin kailangang itago ang luha mo. Ang kailangan mo lang ay ang lakas ng loob na sabihin, masakit, pero hindi ako wasak. Dahil ang pagkawasak ay pagpili rin. Pwede mong piliing manatiling buo kahit durog. At dito nagkakaroon ng saysay ang simpleng prinsipyo ng Stoicism: control what you can, accept what you can. Sa bawat araw na parang wala ka nang mahawakang sigurado, sa love life, sa trabaho, sa sarili mong kakayahan, ang Stoic ay bumabalik sa tanong, saan ako may kapangyarihan? Dahil kapag nawala na ang pagmamahal ng iba, dapat natitira pa rin ang pagmamahal mo sa sarili. Kapag nawalan ka ng pera, ang natitirang dignidad mo ay dapat buo pa rin. At kahit paubos na ang lahat ng iniipon mong lakas, may natitira pa ring disiplina.
Iyon ang Stoicism, hindi ito pagiging bato, kundi pagiging ilog, palaging dumadaloy, palaging umaayon, ngunit hindi nasisira. Sa gitna ng modernong buhay na punong-puno ng ingay, notifications, at comparison mula sa social media, ang isang marupok na Pilipino ay madaling tamaan ng inggit, takot, o kakulangan sa sarili. Sa bawat post ng new perfect relationship, perfect na katawan, perfect na lifestyle, may boses sa loob natin na nagsasabing, "Bakit ako hindi ganyan?" Pero ang Stoic ay hindi nabubuhay para sa validation ng iba. Hindi siya nagmamadali. Hindi siya nagpapakain sa hype. Dahil ang tunay na kapayapaan ay hindi matatagpuan sa likes, kundi sa tahimik na kumpiyansa na ginagawa mo ang tama, kahit walang nakakakita. Kaya kung ikaw ay marupok, at ang puso mo'y laging napapagod sa paghabol sa di ka mahuli-huling pagmamahal, pansamantala mong i-shift ang atensyon mo, hindi sa kung sino ang nagmamahal sa'yo, kundi kung paano mo iniintindi ang sarili mo. Sa Stoicism, ang tunay na self-worth ay hindi binubuo ng ibang tao, kundi ng sariling pagkilala sa halaga ng iyong pag-iral. At sa bawat pagkakataong pinipili mong maging totoo, kalmado, at mapagpakumbaba, kahit naguguluhan ka pa rin sa loob, isa kang Stoic na marupok at matapang sa gitna ng kalituhan. Hindi rin maiiwasan ang usaping pera. Dahil ang marupok na walang pera, doble ang sakit. Pero ang Stoic, kahit kapos sa pera, hindi kapos sa disiplina. Sa Stoicism, hindi mo sinasayang ang emosyon sa bagay na wala ka nang magagawa. Imbes, ginagamit mo ang iyong emosyon bilang signal, paalala kung nasaan ka, at ano ang dapat mong baguhin. Sa PetsaDePeligro, imbes na malunod sa stress, ang Stoic ay humihinga, lumalayo sa drama, at tahimik na gumagawa ng plano. Wala akong budget, pero meron akong kontrol sa diskarte. Hindi ka maaring mabuhay sa utang habang puno ng luho. Hindi mo kailangang ipilit ang sarili mong kasiyahan sa presyo ng sariling kapayapaan. Sa simpleng pamumuhay, matatagpuan ang mas malalim na kalayaan. Hindi mo kailangang bumili para mapatunayan ang halaga mo. At kung iniwan ka dahil wala kang marangyang buhay, mas lalong hindi mo kailangang habulin ang ganong klaseng pag-ibig. Dahil sa Stoicism, ang pagmamahal ay hindi transaksyon, ito ay responsibilidad. Responsibilidad muna sa sarili bago sa iba. Kung ikaw ay marupok, ibig sabihin may kapasidad kang magmahal ng malalim, kaya mo ring masaktan ng totoo. Pero ang tanong ay, papayagan mo bang ang sakit ay sirain ka?
O gagamitin mo ito para lumalim ang pag-unawa mo sa sarili mo? Ang Stoic ay hindi nagsasara ng puso, pinapalalim lang niya ang pagtingin. Hindi siya nagiging manhid, natututo siyang maging mapanuri. Hindi niya hinahayaan ang galit na sirain ang araw niya, ni ang lungkot na tanggalin ang direksyon niya. Sa halip, sinusulat niya ang kanyang damdamin. Inaayos niya ito sa isip bago ito ibuhos sa kilos. Gamit ang journal, tahimik niyang pinoproseso ang bigat ng kanyang loob, hindi para maging okay agad, kundi para maging malinaw kung ano ang susunod na hakbang. Dahil para sa Stoic, ang pinakamalalim na anyo ng lakas ay ang kakayahang umiyak at magsulat, pero sa huli bumangon at humakbang muli. Hindi para kalimutan, kundi para magpatuloy. Sa dulo ng lahat, ang marupok ay hindi mahina. Siya ay matapang sa kakaibang paraan. Hindi madaling magmahal, sumubok, masaktan, at manatiling bukas pa rin sa posibilidad ng panibagong simula. Ang Stoicism ay hindi pananggalang sa puso, kundi gabay sa tamang paggamit nito. Ang Stoic na marupok ay hindi umiwas sa sugat, nagmumuni siya, natututo, at ginagamit ang sakit bilang sandata sa susunod na yugto ng kanyang buhay. Kung ikaw ay nasa ganitong yugto, nasaktan, nalugi, napagod, ito ang paalala: hindi ka mag-isa, at hindi ka dapat matalo ng emosyon mo. Gamitin mo sila bilang paalala na ikaw ay buhay, at habang ikaw ay humihinga, may pagkakataon pa para baguhin ang daloy ng iyong kwento. Huwag mong isuko ang sarili mo sa bigat ng loob mo. I-journal mo, irespeto mo, at piliin mong bumangon dahil sa bawat araw na pinipili mong huwag sumuko, pinapatunayan mong ang marupok ay pwedeng maging matatag kapag ginabayan ng stoic na puso at disiplinadong isipan.